Hello everyone! Sa may nagtatanong po sa akin kung paano ninyo malalaman at paano ninyo mamonitor ang inyong mga husband o partner ninyo na sa malayo o sa ibang bansa. So, kailangan po ninyo yon, yung number nila at yung cellphone nila ay mahahawakan ninyo muna at bago ninyo yon magawa na maging connect doon sa inyong isang cellphone, for I mean, sa iyong cellphone at sa cellphone niya. Kung ano ang mini-message doon ng kung sino-sino, malalaman mo dahil nakakonect din sa iyong cellphone. Pero ang problema, pag nasa ibang bansa ang iyong husband or your missus, ay hindi po ninyo yon makukonect sa inyong cellphone na kahit number. Kasi may code yun or may Q R yun na kailangan mong ma-connect ang device sa iyong cellphone din po. So, ang ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano ninyo mababasa ang, ang mga message ni bla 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 sa inyong partner. Pero kailangan ninyong mahawakan o nagsasama po kayo ngayon at saka nahawakan mo din yung cellphone niya, pwede po ninyong mababasa yung isang, uh, message na i-export lang po ninyo yon sa inyong sariling, uh, WhatsApp. Ganon. Hindi na natin ito patagalin, tuturuan ko kayo kung paano mag-, magbasa ng chat na sa sarili mong cellphone din. Ita-transfer po ninyo para may ebidensya kayo. Hmm. Hindi sana ako gagawa nitong video na ito, kaso marami po kayong nagko-comment, kaya gagawa tayo ng video at masagot natin sana ang inyong katanungan. Tapusin ninyo itong video at mag-intro muna tayo. Let's go! So, hello, nandito na nga tayo sa ating, uh, screen ng ating cellphone. So, gagawin na natin at mag-tutorial na po tayo kung paano gagawin ang pag, uh, transfer o export ng chat ng gusto ninyong i-transfer sa inyong cellphone. Ito, nag-open po tayo ng example dito. Ayan. So, may makikita po kayo dyan sa taas na tatlong dot. I-click-click lang po ninyo yan. So, lahat na message yan po ay makikita ninyo yan talaga mamaya. So, i-click lang po natin yung more dyan. Step by step po tayo dito at hindi tayo pabilisan. Okay, tapos i-click mo yung export chat.
Ayan yung ating uh, gagawin is mamimili po tayo dito, included media o without media. Depends on you po kung ano ang gusto ninyong uh, pipiliin dyan. So, yung pinili ko dyan is included media para kahit saan gusto mong i-share, pwede mo siyang i-share. So, ayan. So, nakopy po na natin at pwede po ninyong uh, mamimili po kayo dyan sa WhatsApp mo or gusto mo sa WhatsApp mong isi-send or gusto mo sa iyong uh, Messenger, pwede mo din isend. So, ayan, i-click ko lang mo yung aking sariling account at doon sa isa kong cellphone, nakikita ninyo yan sa cellphone kong isa yan at makikita ninyo na yan na po. I-click po ninyo yung link. Yan. So, click ninyo yung preview content. Ayan. Para makikita po ninyo. Ayan na lahat. Yung photo, pati yung mga screenshot na nisend, pati yung emoji, video, ayan. So, nakikita ninyo, may date po yan kung kailan at may oras kung, kung paano ninyo mababasa yung conversation. So, sana po na sagot ko yung katanungan ninyo sa akin. At good luck dahil alam natin na gusto ninyong malalaman. And subscribe for more.
So, sa mga nagtatanong po sa akin, sana nasagot ko ang inyong katanungan dahil kung malayo yung inyong partner, hindi po ninyo yun makukunik or hindi po ninyo yun mapapasok ang kanilang WhatsApp or number dahil may code po kayong gagawin doon or may kukunin po kayo na code o Q R para makunik ninyo sa inyong cellphone. Thank you sa pagpanonood ng aking tutorial at sana may natutunan po kayo sa video na ito at sana nasagot ko ang inyong katanungan at more subscribe pa po sa mga hindi pa nakasubscribe at sana uh, masuportahan po ninyo ako lagi sa aking mga video. At mag-comment lang po kayo kung ano gusto ninyong i-tutorial ko sa inyo para magawa natin ng paraan yan. Alam kong gustong-gusto ninyo po mababasa o malalaman kung ano ang mga na message sa inyong husband or your missus dahil siyempre gusto naman natin na yung relationship ay maging strong. So sana um, sa mga partner ninyo dyan, kay missus o kay, kay husband ninyo, ang masasabi ko lang kung may asawa na po kayo, ay mag-stick na lang kayo ng isa para maging masaya kasi kawawa naman ang inyong mga anak kung magkahiwalay kayo. Yes, kasi magkatulad pa rin yan, dapat pahalagahan ninyo ang inyong pamilya. And subscribe for more. Thank you so much.